Naglalambingan nga itong mag-ina ng biglang, huy, ba't naman ganon? Maganda naman ang mood ng alpha natin today, nagpabuhat, kaso sa sobrang bigat, bumigay na yung tagabuhat. Sa halip na sa CR niya umihi tong isang to, dito na sa pader umihi. Ito yung di namin napapakita sa inyo, yung mga ganap dito tuwing umaga. Kasi alam nyo ba, lambingan time muna po nagaganap dito sa loob bago sila lumabas sa kanilang potty area. At kahit nga madami sila, minimake sure namin na lahat sila ay nabibigyan ng atensyon tuwing umaga. Kaya naman yes po, opo, maingay talaga dito tuwing umaga. At ang dami nga nagko-comment nandito ba nagagalit yung mga kapitbahay. Naku be, huwag kayong mag-alala. Close na close po kasi ang ating mansyon, kaya naman minimal na lang yung lumalabas na sound. And wala rin naman tayong kapitbahay na talagang kadikit natin, kaya naman carry lang kahit may kaingayan sila. Hindi mo naman kasi talaga matatanggal sa huskies ang pagiging maingay, di ba? At dahil ingay na rin nga ang pinag-uusapan natin, ang dami din nagtatanong, hindi ba daw naghahowlingan to mga to tuwing gabi? Kasi siguro nga naiisip nila kapag wolf ay talagang humahowling sa gabi. At ang sagot ko po dun ay hindi, hindi naman po ganun ang ating pack members. Natitrigger lang kasi yung paghahowling nila kapag may dumadating. Syempre, sasalubong sila kaya magsa-start yung paghahowl. Pwede rin kapag may hindi sila kilala na pumasok dito sa loob ng mansyon. Madalas natitrigger din tuwing umaga kapag may mga pupo na sila sa kanilang mga CR and nagtatawag na sila ng tagalinis. At ang huli nga nakaka-trigger sa kanilang howling ay pag may kumanta ng happy birthday. Yes po, opo, talagang kapag kumanta kami ng happy birthday, mag-uumpisa na itong mga to and pinangungunahan niya ng ating Lola Cyber. Si Lola Cyber kasi yung nauunang napapahowl kapag nagkakanta ng happy birthday, and syempre alam nyo naman, kapag may nag-umpisang isang mag-howl, sunod-sunod na yan at hindi na nila mapigilan. Kaya naman talagang lahat sila ay howlingan na, pero parang napapansin nga namin yung iba ay hindi pa marunong mag-howl. May mga nagko-comment nga na yung mga huskies nila hindi daw marunong mag-howl, which is actually okay kasi meron kasi talaga mga huskies na it's either hindi na trigger yung pag-howl nila, hindi sila natuto or nasanay nung bata pa sila, kaya naman parang hindi sila sanay na nag-howl talaga. Pero as per our pack members, dahil nga marami po sila ever since ay talaga natuto na silang mag-howl. At ang unang doggy natin na si Cyber ay talagang magaling din mag-howl, kaya naman talagang ginaya-gayahan siya ng lahat. Tapos ang sumunod nga kay Cyber ay si Malia na napakalakas din naman talaga kapag nag-howl. Talagang ang uugong ang buong mundo kapag itong si Malia naghowling kasi grabe talaga kalakas. Ewan ko nga, ganun na lang yata talaga kapag alpha. Anyway, speaking of Malia, andito na nga si Mama kay Malia at kay Cyber. And kanina nga para silang nasa labas, ngayon nagsipasukan na sila sa loob, dun sa ilalim. Ginawa nga rin pala talaga yung pasukan na yan para kay Cyber kasi mahilig nga siyang pumasok sa ila-ilalim para tuloy double deck. Kaya maya pa itong si Malia, ayan, nagpabuhat na sa mommy niya. Halos hindi nga sila makatayo, parehas ba naman kasing mataba. Pero alam niyo ba, sa ating pack member si Malia talaga yung napakahilig magpabuhat. Bata pa nga lang po siya ay talagang mahilig na siya magpabuhat sa mommy niya kahit sobrang laki niya. Yes po, may natatago naman po kasing pagiging malambing ang ating alpha. Hindi naman siya palaging seryoso. At siya nga lang talaga yung mahilig magpabuhat dito sa ating pack. Kaya naman inilibot-libot muna siya ni mama kasi ngayon lang ulit nagpalambing yan, te. Ilang araw rin kasing wala si mama, siguro nga na-miss niya yung mommy niya. Ibata pa lang kasi talaga si Malia, iba na talaga yung bond nila ng mommy niya tsaka ni Malia. Kaya naman ayan, sabay rin silang tumaba at sabay din lumagapa kasi naman ang lalaki, te.
Hindi nga kineri ni Mama na ibaba ng ayos si Malia sa sobrang laki. Sabi siguro ni Malia, ano ba yan? Ibinagsak na ako. Dito naman tayo kay Queen Blue at kay Mishka. Huwag kayo malito ah, mag-ina po yan, hindi magkakambal. Talagang magkamukha magkamukha lang. Pati nga personality te at ang kalikutan hindi nagkakalayo. Ayan na, dito na nga tayo sa ating King Hercules, ang bias ng taong bayan. Maloloka ka talaga dito kay Hercules be kasi akala niya hapon na at lalabas na siya. Kaya ayan, nagpupumilit na siyang maglabas. Ewan ko ba dito kay Hercules ngayon nalilito na siya sa oras.
Bas.
Kahit umaga pa lang gusto na niyang magpalabas. Kaya tinry nga ni Mama na buksan at pinto, talaga dumiretso naman siya dun sa palabas.
Bas.
Pero syempre, di siya palalabasin. Siguro nga gusto niya mag-ubos ng energy at dahil hindi naman sila makaka-run sa labas kasi hindi pa talaga time, ay dito muna sila nag-run sa loob.
Nag
Nagkagulo tuloy lalo at nainggit yung ibang pack members. Kasi naman ito si Hercules talagang ugaling-ugali na niya ang pagpapa-special.
Kasi
Gusto lagi siyang special treatment. Dati sinusubuan pa siya kapag kumakain pero sinanay na namin na kumakain siya mag-isa. Tapos ngayon naman ang gusto niya special treatment, ilalabas siya mag-isa tuwing hapon.
Isa.
Pero carry lang, maya-maya pa pumasok na rin naman siya sa loob ng kanyang room pagkaturo ni Mama. O diba ang bait? Pero syempre may kapalit yung pagiging mabait niya kasi imbes po na doon siya magwiwi sa kanyang CR ay dito siya nagwiwi sa pader. Sabi ni Hercules, ayan ang napapala nyo kasi di nyo ako pinalabas. Anyways, ayun na nga po ang ganap dito sa loob ng mansyon every morning. So sa loob mode muna and